Diyan ako nakahuli ng malaking karpa eh.
Yan.
Oh.
Saan natin? Dito?
Di doon sa may ano. Yan. Diyan sa may mga kumukulo kulo na tubig.
Nakita mo?
Oh.
Mabalik ba? Ito ba doon?
Sige, bomba. Yan. Nandyan yung karpa. Diyan ako nakahuli ng malaking karpa. Yan. Share the live po para mayakap kayo, Ma'am Jocelyn Marino. Maraming salamat po, you know.
Grabe dami.
Dami pa rin.
Grabe idol.
Ah, kabila ang hagis, you know. Yun, tumalon. Kabila ang hagis. Parehas marami ang ano. Ayun.
Ah, grabe. Fiesta na nga idol.
<laughs> Diyan na lang, idol. Diyan na lang muna. Maya na natin ilagay sa sako. <laughs> Grabe ni.
Oh, grabe.
<laughs>
Ala.
Hala. Yun. Ang karpa tumalon.
Ang balon nyo. Ano para pa natin, mga dali. Oh, grabe laki. Ang problema din mga idol sa ano, patatanggal nito.
<laughs> Ang hagis, madali lang, you know. Diyan na muna.
Madi lang yung hagis eh.
Diyan na muna ilagay. Para mamaya isako na lang.
Ito ano.
Oh.
Oh, grabe. Yung hagis pala niya.
Grabe ang dami.
Oh.
Idol, wow, ang dami. Idol, pa shout out from from Angeles City kay ano, Ana Marie Miraflor uh, Manansala, no. Good afternoon po and shout out. Kay Gab Dinson sa Dili, good afternoon. And Alijo San Buenaventura, Magalona, good afternoon po. Nako, napakadami kaya nga ano, Ma'am Gina Pateo. Hi Ma'am Sheila Salazar, good afternoon po. A- ano po yan? Ampal ampalayan na ligaw ba yan, Master?
Ewan ko dyan. Palaya pala, dami.
Ampalayan, ampalayan ligaw. Gulay nga daw yan, gulay. <laughs> Tirador ng mga tilapia, wala po ba magagalit na owner dyan? Wala po. Ah, Ma'am Ann, Ann yan, wala po. Wala pong ano dito. Ang laki niyan, Master ah. Oh, lapad oh.
Wala pa do.
Grabe naman, napakalapad. Uh, shout out watching from Caloocan kay Sheila Salazar, no.
Napakarami. Hindi po namin to binibenta, ano, Idol Per Santos, ano, ito po ay binabahagi lang din po namin sa mga kababayan natin dito sa Taiwan, ano, sa may mga gusto. Uh, binibigyan po namin. Hindi lang po ano, kapwa Pilipino na ibigyan, nabibigyan namin ng mga ganitong ano.
Oh, may bangus pala idol.
Uy, may bangus no.
May bangus.
Yan oh. Oh. Nakahuli tayo ng bangus oh.
Pati may bangus pala oh.
Bangus oh. Ayan.
Grabe.
<laughs> Nakahuli ng bangus.
May bangus.
Pati mga ano, ibang lahi po, uh, Thai, Thai, Taiko, Vietnam, Indo, Indonesia, yan, nababaga, nababahagian din po ng mga nahuli namin. Ayan, sa dormitory kasi namin, napakaraming mga tao, napakaraming mga employee ba. Iba't ibang bansa, may Thailander, uh, Indonesia, ano pa, Vietnam, marami po.
Magsawa sa kaya. Ano, kakatanggal na to. Sarap maligo idol.
Sarap maligo <laughs> sa napakainit na panahon, you know. Talagang napakailap yung karpa ngayon, you know.
Mailap nga, mailap.
Di sila ano eh, ah, nag-uunahan kasi itong mga tilapia sa bulsa papasok.
Oh.
Kaya yung karpa, may chance agad na di na sila makaano ba, wala na silang espasyo dyan sa lambat natin sa bulsa. Kaya sila ay nakakawala. Ako, bigyan mo naman idol, malapit lang ako. Hi Ma'am Lorna Gibero, eh, no? Kung nasaan ka po ba ngayon? Ana Langido Guangco, ayan, uh, she watching from Talisay City, Negros Occidental po idol. Shout out po sa iyo ano, ma'am ano, Ana Langido. Ayan. Panalo yung hagis. Pangatlong hagis mga idol, tingnan nyo. Panalo pa rin, nakahuli pa ng bangus, you know.
Okay, dami.
Ang lalaki pa.
Lalaki pa kapatid.
Ayan, oh, punong-puno talaga yung bulsa dyan, banda.
Mga idol, sino may birthday ngayon dyan?
<laughs> P M na kayo.
P M na kayo.
Bibigyan ka namin ng isang sako ng tilapia.
Ang sakong tilapia bigay namin. Ah, grabe oh.
Wow.
Yan, ang laki niyan, master ah.
Laki yan.
Kay G. Arnel Q C, ah, shout out to Parasilis Anatonin. Chris ba Bowman. Kabayan, idol, pahingi ng pangpulutan. Kung malapit lang kayo, idol, dito sa ano no, Taichung ino, idol. Libre ang pampulutan, idol. Walang problema, idol. Napakaraming tilapia. Kay Julieta Saga Nisimura. Wow, ihaw ihaw at prito na yan. Sarap. Mamaya mag-ihaw at prito tayo. Yan. Pinagpala ang katubigan dyan, Lods. Kay, oh, kaya nga na, napaka, na pinagpala kami dito na napunta sa bansang Taiwan dahil sa lahat ng mga katubigan dito ay punong-puno ng mga ano, isda.